Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi namin sa inyo. Ako si Feli. Pero Madam Fe ang tawag sa akin ng mga tauhan ng aking mister sa construction. 31 years old na ako at may isang anak na nasa grade 2. Medyo late na kasi akong nakapag-asawa. Hindi naman sa pagmamalaki, pero sa edad kong to ay parang nasa 20s pa rin daw ako. Sabi ng mga lagi kong nakakasalamuhang tao, lalo na ng mga tauhan ng aking mister. Mang Oka ang tawag nila sa aking asawa. Isang contractor. 9 years ang agwat namin. Nakatira kami sa Antipolo dahil dito na kami nagkabahay. Dito rin nag-aaral ang aming anak. Kung maliit at mabilis lang ang project ng aking asawa, hindi na ako sumasama sa kanya. Kung malaking project naman, sumasama ako dahil ako ang nagsusupply ng pagkain sa kanyang mga tauhan. Nagpapaload at nagpapautang. Kaltas sa sahod nila tuwing Sabado ng hapon. Ang nanay ko pala ay nakatira sa amin at siya ang naiiwan kapag sumasama ako sa aking asawa. Masaya naman ako sa buhay namin dahil hindi kami nagigipit kahit umiinom at mahilig sa sabong ang aking asawa. Tuwing linggo ito ang kanyang libangan at minsan lang pumapalya. Pero minsan, nakakatampo rin dahil nawawala na siya ng oras sa akin. Pati ang pangailangan ko bilang babae ay minsan lang niya maibigay. Pero ganoon talaga siguro. Kaya iniintindi ko na lang siya dahil palagi siyang stress sa trabaho niya. Minsan, nakakuha ng project ang asawa ko sa Pasig. Two-story na bahay. Matagal na gawaan kaya sumama ako. Sayang ang kita dahil di naman pinapakailaman ng aking mister kung ano man ang kinikita ko. Dahil malaking project, nagdagdag siya ng 5 tauhan. Lahat kakilala lang ng mga regular niyang tauhan. Kung sumasama ako, nagtatayo sila ng 2 barracks. Isang malaki na kasya ang 5 hanggang 10 tao at isang maliit para sa amin. Ngunit isa lang ang CR. Isa sa 5 nadagdag na tauhan ay ngayon ko lang nakita sa higit 13 years naming pagsasama. Ang pangalan niya ay Jeff. Pinsan ng isa sa mga regular na tauhan. Si Jeff ay galing probinsya at naghahanap ng asenso sa Maynila. Matangkad to. Halatang sanay sa mabibigat na gawain dahil maganda ang hubog ng katawan at matangos ang ilong.
Mag-iisang buwan ang construction. Unti-unti kong napapansin si Jeff. May pagkamisteryoso at iba kung makatingin. Parang pilyo na may pagkabastos na ewan. Ngunit hindi ko to binibigyan ng kahulugan dahil tapat ako sa aking asawa. Minsan, makahulugan ang kanyang mga salita. Isang umaga, nagtitinda ako ng pang-almusal. Minsan tuyo, itlog, hotdog at longganisa. Kape at kanin ang di mawawala. Madam Fe, anong almusal? Tanong ni Marlon, ang pinsan ni Jeff. Maingay at makulit si Marlon pero sanay na ako sa kanya. Hotsilog para sa mga walang itlog, pabiro kong sagot. Kasama niya si Jeff, nangingiti-ngiti lang. Ma'am Fe, may dalawa ako eh, alam mo yan. Malakas niyang tawa. Wala namang silbi. Di ba't iniwan ka na ng asawa mo dahil... Ay, naku Marlon, kumain ka na at gutom lang yan. Hindi ko na tinuloy ang sasabihin ko at baka masaktan at mabad trip lamang to. Isang order nga ng maliit nyo. Ilang taon na kasi hindi pa rin na-upgrade tong hotdog nyo. Mag-jumbo ka na kaya? Asar niyang tawa. He, 45 nga lang minsan binabayad mo kahit alam mong 50 isang order. Tapos gusto mo pa upgrade. Pabiro kong sabi sabay abot ng order niya at tumalikod na rin. Ngumiti lang si Jeff sabay tingin sa akin. Binawi ko agad ang tingin sa kanya at nagtanong kung ilang order. Pinsan mo talaga makulit. Ang aking puna pero di pa rin ako nakatingin sa kanya. Tama naman si Insan, madam. Ba't nga ba ayaw mong sumubok ng jumbo hotdog? Sabay palihim niyang haplos sa harapan ng kanyang shorts. Buti na lang walang ibang tao. Hindi ako nakakibo sa sinabi niya. At parang may kung anong kaba at uhaw ang aking naramdaman. Inabot ko ang kanyang order at tumalikod na rin siya. Buong araw kong naiisip ang sinabi ni Jeff. Pero simula noon, umiiwas na ako ng tingin sa kanya. Ayokong magkasala sa asawa ko. Pero sadyang mapagbiro yata ang pagkakataon. Isang umaga, humilab ang aking tiyan. Buti na lang at tapos na akong magluto. Nagmadali akong pumunta ng CR. Nasa gitna ng dalawang barracks ang CR. Tinaba sa tarpaulin lang ang nagsisilbing pinto nito. Kung nakababa to, ang ibig sabihin may tao sa loob. Ngunit ang mga tauhan ay hindi pwedeng maligo sa loob dahil meron naman silang paliguan sa likod nito.
Mga 5:30 pa lang yon ng madaling araw. At halos lahat ay tulog pa. Buti na lang at wala pang nagbabanyo nung oras na yon. Pagkatapos ng 5 minuto, may narinig akong lagaslas ng tubig sa likuran ko. Sa isip ko may gising na. Nawala tuloy sa isip ko ang pangingilab ng aking tiyan. Hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ko at dumungaw ako sa maliit na espasyo ng dingding na gawa sa yero at tiningnan ko kung sino ang naroon. Una kong nakita ang mukha. Si Jeff. Ang lakas ng kabog ng puso ko ng oras na yun. Nagsasabon siya. Pinagmasdan ko siya paibaba at manghang-mangha ako kung ano ang meron siya na alam kong mas higit pa sa aking mister. Pinagpawisan talaga ako sa aking mga nasilayan. At ang macho niya talaga, para bang palaban. Sa oras na yon nalaman ko na mas kaya niyang higitan ang aking asawa pagdating sa kama. Para akong kandila na unti-unting natutunaw sa aking kinaroroonan. Natauhan lang ako ng pagkatapos niyang magbanlaw, ay tumingin siya sa direksyon ko sabay ngiti na para bang alam niyang may nagmamasid sa kanya. Hindi muna ako gumawa ng ingay at inantay ko siyang bumalik sa barracks nila. Nang masiguro kong wala na siya sa likod ng CR, dumiretso na rin ako sa barracks namin. Tuwing Sabado ng gabi, umuuwi ako sa Antipolo. At dahil sa sabong, kadalasan ay di na nauwi ang aking mister. Bumabalik ako sa site tuwing Linggo ng gabi. Umuuwi ako para makita ang aking anak at mag-abot ng budget sa aking nanay para sa buong linggo. Noong weekend na yun, balak kong bumalik ng Linggo ng umaga dahil pupunta ako ng Taytay upang mamili ng mga damit. Ipapautang ko sa mga tauhan. Mura kasi doon. Alas 7 pa lang ng umaga, umalis na ako ng Antipolo. Didiretso ako ng site dahil nandoon ang aking pera. Hindi kasi ako nagdadala ng malaking pera kung uuwi. Pang budget lamang nila. Mahirap na sa panahon ngayon. Mga isang oras ang biyahe. Tamang-tama maabutan ko pa ang aking asawa sa site. Nakarating ako sa site pasado alas 8. Sarado ang gate na gawa sa yero at tahimik ang paligid. Ibig sabihin nakaalis na ang mga tauhan, pati na rin ang asawa ko. Pero bakit hindi nakalock? Nakalimutan kaya? May naiwan kaya sa kanila? Pagtataka ko, pero di ko na masyadong inintindi at nasi-CR na ako. Pagpasok ko, dumiretso ako sa CR para maghilamos. Akmang papasok sana ako pero laking gulat ko sa aking nasilayan.
Ay, bastos! Ang aking nasambit, ngunit nakatayo pa rin ako at di nakagalaw. Huling-huli ko si Jeff. Walang suot. At kung anong kamilagruhan ang pinagkakaabalahan. Nabigla din siya at sinubukang ikubli ang kanyang sarili. Ngunit walang paraan. Hindi ako makapaniwala sa kanya. Parang natulala ako ng ilang minuto. Natauhan lamang ako nang magsalita si Jeff. Sensya ma'am, akala ko eh. Hindi niya na natapos ang kanyang sinabi at nagmamadali akong tumalikod. Bumalik ako sa barracks namin na tila kinakabahan. Ilang sandali din akong nakasandal lang sa pintuan na parang hindi makahinga sa mga nangyari. Hindi mabura sa isip ko ang aking nasilayan na unti-unti nang tumutupok sa aking pagkatao. Namalayan ko na lang ang paghaplos ko sa aking katawan. Napapikit ako ng ilang sandali. Walang ibang gumugulo sa aking isipan, kundi si Jeff lang. Unti-unting bumaba ang aking paghaplos. Nang biglang bumalik ang aking katinuan, nang marinig ko ang malakas na busina ng garbage truck na napadaan sa harap ng construction site. Natauhan ako bigla. Pinikit ko ang aking mga mata at pilit winawaksi ang mga gumugulo sa aking isipan. Ngunit habang nilalabanan ko ang aking isip, pasidhi ng pasidhi ang alab sa aking pagkatao. Nagdesisyon akong puntahan si Jeff. Tumayo ako at lumabas ng barracks. Dinala ko ng aking mga paa sa barracks ng aming mga tauhan. Alam kong nasa loob noon si Jeff. Nakasarado ang pinto nang pumunta ako. Kumatok ako. Jeff? Andyan ka ba? Mahinahon kong tanong. Bukas yan, tulak mo lang. Ang kanyang sagot. Pagpasok ko sa loob, nakatalikod siya sa akin at nananalamin sa maliit na nakasabit sa dingding. Nakatapis lang ng tuwalya. Hingi lang ako ng paumanhin kanina. Ang sambit ko habang nakayuko lang. Akala ko kasi walang tao. Dagdag ko pa. Humarap siya. Bakit ka humihingi ng paumanhin sa akin? Wala namang masamang nangyari, di ba? Ang kanyang tugon. Ewan ko kung mali ang aking pandinig pero parang may halong sabik ang boses ni Jeff. Umangat ng konti ang aking mukha pero hindi pa rin ako makatingin sa kanya. Kahit na Jeff, nakakahiya pa rin. Sabi ko. Bakit ka nahiya? Tanong niya habang unti-unting lumalapit sa akin. Ako ang dapat mahiya.
Dahil nahuli mo ko. Huminto siya na may isang ruler ang aming layo. Hindi pa rin ako makatingin sa kanya. Bigla niyang tinanggal ang tuwalya niya sa aking harapan. Inaamin ko. Para akong nilagnat ng mahigit 41 degrees ng oras na yun. Aalis na ako. Hindi ko kaya. Nahihiyang sabi ko. Tumalikod ako kay Jeff upang lumabas sana, ngunit niyakap niya ako mula sa aking likuran. Palihim naman akong napakagat labi nang tuluyang madikit ang katawan ni Jeff sa akin dahil sa kanyang pagkakayakap. Iba ang tama nito sa akin. Para akong mawawala sa sarili ng mga oras na yon. Jeff, please. Yun lang ang nasambit ko. Gusto kong malaman mo na ikaw ang iniisip ko habang nasa loob ako ng CR kanina. Bulong niya sa akin na may halong gigil na lalong nagpasidhi ng aking damdamin. Hindi ako kumibo. Namalayan ko na lang ang pagdampi ng kanyang halik sa aking leeg patungo sa aking labi. At sa puntong yon, bumigay na ang aking isip, katawan at kaluluwa. Unti-unti niyang inalis ang aking mga suot upang biglang laya ang anumang tensyon na nabuo sa pagitan naming dalawa. Alam kong pupunta ka dito. Kaya inantay kita. Bulong pa niyang sabi. Sabay hila niya sa akin papunta sa isang sulok kung saan nakalagay ang mesa. Pinaupo niya ako ron. Okay ka lang? Tanong ni Jeff. Napansin siguro nito na para akong kinakabahan at nahihiya. Tumango lang ako bilang tugon, sabay tingin sa kanyang mga mata na parang nangungusap. Ilang segundo ay nginitian ko siya na parang nagsasabing, payag ako. At sa puntong yon, niyakap niya ako sabay inihiga sa mesa. Unti-unti ko namang binukas ang mga binti ko para kusang ibigay sa kanya ang nais niya. Hanggang sa tuluyang umuga na nga ang mesa, kung saan una akong nagkasala sa aking asawa. Napakagat-labi na lamang ako. Hindi ko lubos akalain na makakaya kong ibigay ang aking sarili sa iba.
At sa tauhan pa ng aking mister. Walang patid ang gigil sa akin ni Jeff. Buti na nga lang matibay ang pagkakagawa ng mesa kung hindi bumagsak na to. Para akong hihimatayin at mababaliw sa oras na yun. Hindi ko lubos akalain na aabot kami sa ganito ni Jeff. At ilang minuto nga lang, lalo ako napayakap sa kanya nang tuluyan naming maabot ang rurok. Ilang minuto din kaming magkayakap habang nasa ibabaw pa rin ng mesa. Ilang minuto rin kaming hingal hanggang sa kumalas ako sa pagkakayakap sa kanya at doon pa lang kami tumayo. Tinulungan niya akong bumangon at bumaba sa mesa. Iniabot niya ang aking mga damit. Walang nagsasalita sa amin. Nagbihis ako at lumabas ng barracks. Sa loob ng aming barracks, nakahiga ako at nakangiti, pero may pag-aalala. Nag-aalala ako dahil baka madisgrasya ako ng tauhan ni Mister. Sa sobrang pagod, nakatulog pa ako. Nagising lang ako sa tawag ng aking asawa. Nagpaalam siya na dadaan siya sa bahay ng kanyang pinsan sa Quezon City. Buti na lang at di nagtanong kung nasan ako kanina at di ko na kailangang magsinungaling. Nang tingnan ko ang oras ay alas 11 na ng umaga. Bago ako bumangon, napaisip ako kung totoo ba ang nangyari kanina o panaginip lang ang lahat. Pero malabong panaginip lang. Dahil malinaw pa rin sa aking pakiramdam ang namagitan sa amin ni Jeff. Tinungo ko ang banyo upang maligo. Paglabas ko ng barracks, nakita ko si Jeff nakatayo sa may gate at naninigarilyo. Ngumiti siya na para bang may ibang gustong sabihin. Binawi ko na lang agad ang aking tingin at dumiretso sa palikuran. Habang nagsasabon ako ng mukha, may napansin akong may nagbuhos sa akin ng tubig. Pagmulat ko ng aking mga mata, si Jeff, nakatayo sa harapan ko at nakangiti. Niyakap niya ako agad at masuyong hinalikan. Jeff, baka may makakita sa atin. Pag-aalala kong sabi. Huwag kang mag-alala. Wala pang ibang tao. Sagot niya. At sa puntong yun, muli kong inalay ang katawan ko kay Jeff. Ewan ko ba? May ibang uhaw na dala ang kanyang mga haplos. Lakas at gigil. Nakaka-adik. Nakakabaliw. Kinabukasan, laking tuwa ko nang ako'y datnan. Nagpatuloy ang aming mga nakaw na sandali, pero di na naulit sa loob ng barracks.
Natakot ako baka mahuli kami. Isang malaking iskandalo at kahihiyan sa aking mister yon pag nagkataon. Tuwing weekend sa may junction, Cainta ang naging tagpuan namin. Hindi ko alam kung hanggang kailan to pero ang tanging natitiyak ko lang ay nahumaling na ako kay Jeff. My husband's worker. Hanggang dito na lang po ang ating istorya. At sana'y napasaya namin kayo. Paalam! Sa mga nais po ng horror story, sana po ay suportahan nyo rin ang ating horror kwentuhan.